Ano ba yung pinaka nagustuhan mo kay two point zero?
Hmm?
Oh. Ito, patanga-tanga na naman.
<coughs>
Ano ba, ano bang nagustuhan mo kay two point zero?
Ewan ko, ang cute-cute mo kasi. Pinapanood ko yung mga video mo tapos basta.
Belle, oh, ilang taon na po kayo? Umiiyak ka?
Eh, hindi, grabe ka.
Ikaw mo na umiiyak. Hindi kapag-umpisa, umiiyak ka na. Ilang taon ka
Hindi, grabe ka. thirty-five.
na? Ilan na anak mo, madam?
Isa.
Isa, huwag ka magbasa ng comment ha. Maraming chismosa dyan.
Ah, sige, hindi na.
Bakit ka nandito sa live ni two point zero?
Um, gusto lang kitang makausap kasi idol na idol kita eh.
Nakapalunok pang lunok ng laway mo.
<chuckles>
Bak- bakit naglalaway ka?
Ewan ko, kasi ganyan talaga pag uhaw.
Napapalunok din ako sa'yo.
Pag mga uhaw, ganyan talaga.
Magkaiba ang definition ng uhaw sa tigang.
Pareho lang yun.
Ano ba? Mm-mm. Tulad nito, nauhaw ako.
Pareho lang yun.
Iinom ako.
Ay, wala akong tubig dito.
Wala na yung kauhaw ko. Pero pag tigang ka, hindi mo talaga magawa ng paraan yan.
<chuckles>
Mm-mm. Kahit kudkudin mo man o pitik-pitik yan yan, mamimiss mo pa rin yan.
<coughs> Ikaw na lang sana, ano?
thirty. Ay,
Huwag na yung iba mga pinapaakyat mo dyan. Ikaw yung gusto ko.
agoy.
<chuckles>
Agoy. Agoy.
Anong height mo?
Mababa lang ako, five seven.
Ay, pareho tayo.
Ha?
Pareho tayo ng height.
Maganda. Okay to.
Hmm.
Ah, magandang labanan ito. Naranasan mo na ba yung kwan? Yung ah, tago sa pusod, labas sa likod?
Anong tinitingnan mo dun? Hindi yung asawa mo?
Digo ako dito.
Lampas talaga?
Ang sakit. Oh, ang sakit.
Ganon kahaba?
Sakit.
Ganon talaga kahaba yung sa'yo?
Ang sakit nga ni. Sakit lang. Wala akong sabing mahaba to.
<chuckles>
Mm.
<chuckles> Sino may, uh, siguro ano, may ano kaya masakit. <chuckles>
Mm.
Tangkad ka pala.
Hindi. Oo, pero maliit lang ako in person.
Ah.
Parang sinungaling yung height ko eh. Kasi five seven ako, pero pag tinignan mo parang wala lang. Parang maliit na tao.
Ah, okay. Hindi naman, nakita ko yung picture niyo ng ano mo eh.
Maliit na tao, haba yung ano, ah, pasensya ko.
Tinitingnan ko yung profile mo. Ah, okay. Magalit asawa. <chuckles>
Ah, Ma'am Ben, at the age of thirty-five, nakailang boyfriend na po kayo?
Ah, madami.
Aba, Diyos ko, kaya ko kaya ito?
Pero walang masyadong ganun eh.
Ah, wala ba?
Hmm.
Ah, saka na lang ako maniwala kapag nasukat ko na.
Madalang. Tara, pahingi ako number mo.
Ay, oo.
Dali na.
Ang gagawin natin?
Eh, kahit ano, kung anong gusto mo.
Diyos ko, may balahibo ko. May anak ka ba?
Ang sarap mo sigurong kasama, no?
May anak ka ba?
Meron nga isa. Gawa tayo ng isa.
Binata. Ha? Kaya mo pa?
Gawa tayo ng isa. Oo.
Lahi kaming kambal, okay lang ba?
Pwede.
Naku, baka mabungkag yan.
Aba, bakit? Meron naman si Cesarean <laughs> pag lumabas. Dalhin kita dito sa Australia.
Walang pera eh. Mahirap lang kami.
Ako kuku ako ako nga kukuha sa'yo. Dalhin kita dito. Ana, agawin kita diyan sa asawa.
Oh, la, mamaya oh.
<laughs>
Eh.
Huwag ka maingay. Ito naman. Huwag ka maingay.
Ano bago mangyari yun yung sasabihin mo, hindi ako makakalabas ng buhay dito sa bahay ko.
Ay na. Huwag ka maingay. Huwag mong sabihin.
Ah, itatago lang natin.
Secret lang natin. Mm.
Oo. Ikaw bahala sa akin.
Oo ba?
Ikaw bahala, ako kawawa.
<laughs>
Sa ibang bansa, libangan mo TikTok lang.
Oo. Siyempre, pag walang trabaho, hanggang dito lang, pinapanood ka lagi. Tinitingnan ko yung mga ano mo, yung mga post mo. Kaso nakakainggit kasi ang swerte ng asawa mo, no? Siguro ang lambing mo, no?
Ibig sabihin, naiinggit ka sa asawa ko.
Mm.
Bakit?
Eh, kasi siguro, parang ang sweet-sweet mo sa kanya kasi.
Mm, mm, mm. Sweet naman talaga ako, pero pag mag
Pero, pero mga Pilipino talagang sweet, di ba? Pag mga Pilipino.
Wala naman, apam yung pinili mo.
No? Wala nga eh. Kaya nga, nag, kaya nga nandito ako sa'yo, tinatry ko kung pwede ka. <laughs> Ay, nakatingin siya.
Gusto ko na magbago na. Gusto ko na magbago.
<laughs>
Alam mo, ma'am, alam mo, kung illegal lang talaga yan at lang magagalit, okay lang yan.
Wala namang iba. Pag umuwi ako dyan, kita tayo.
Aba, malutong ah. Malutong. Sige, pag ah, hindi na talaga kaya at nasa Pilipinas ka na, sabihin mo na ako kapag ah, katol na.
Mm. Kata- <laughs>
Mm. Magdala ako ng suklay, kamutin ko na lang.
Hindi nga, ikaw nga yung gusto ko. Ikaw nga yung gusto ko.
Ako nga ang kamot. Pag hindi kaya ng suklay, steel brush lang.
Saan, saan ka sa <laughs> Saan ka sa atin?
Hmm, Visayas ako, pero minsan nasa Mindanao ako, minsan nasa Luzon.
Saan nga? Pupuntahan kita dyan.
Galing ko lang ng Quezon City eh.
Puntahan kita.
Ah, sige ma'am, ah.
Mag-alibay ka na lang.
Walang problema ah. Ah, sa'yo lahat?
Oo.
Oh, sige, pasok lahat ha, okay.
Oo ba?
May labas ha.
Hmm.
Hindi pala sa Pilipinas, huwag ka lumabas sa ibang bansa.
Tignan mo yung mukha. <laughs> Ba't parang agas yung mukha mo? Ano yan, sapilitan?
Hindi sa pilitan niya. Bakit? Pangit ka ba?
Yung, yung, yung mata mo ganyan, no? Parang ganun ba?
Gigil ako sa iyo eh. Ilan taon ka na bang single?
Hmm. Hmm, siguro mga ano na, mga anim.
Anim na araw.
Mm, gurap, ano? Gurap ko dyan.
Anim na?
Mm.
Puro ka oo. Ano nga ni? Anim na ano?
Anim na taon. Wala, wala kasi ano dito, puro trabaho lang.
Oo. Ayusin mo kasi may anim na taon, anim na buwan, anim na oras, anim na araw.
Anim na minuto.
Ay, oo. Ano ba yung pinaka nagustuhan mo kay two point zero?
Hmm?
Oh, puta, patanga-tanga na naman.
<coughs>
Ano ba, ano bang nagustuhan mo kay two point zero?
Ewan ko, ang cute-cute mo kasi. Pinapanood ko yung mga video mo. Tapos, basta.
Sige, para ma-distract ka, tanggalin ko yung filter ko, okay? So, ma-distinguish mo kung pangit ba talaga o gwapo si two point zero.
Mm.
Ako, ayoko magsinungaling.
Ah, sige.
Ito, pinalagyan ko lang to kasi sobrang pagod ko, puyat. Mm. So, smooth. O, yan, tinanggal.
Smooth.
Yan na yung, yan na pinaka-itsura ko. Hindi, ang ano lang, ang ano lang kasi dito, sa filter, yung smooth lang.
<coughs>
So, hindi naman ako nagpi-filter ng ano talaga.
Gwapo ka pa rin naman kahit ganyan. Mm. <laughs>
Sorry, sorry, sorry.
Mm.
Lalaking lalaki. Ilan anak mo?
Tap lang. Mm.
Magpaalam ka kasi mga anak ka pa ng isa.
Oo. Sa'yo?
Hmm?
Mm.
Parehong matangkad yung anak natin pag nangyari yun.
Paalala lang ha, basta para maging aware ka, nananakit ako.
Anong klaseng sakit?
Huwag mo na tanungin, tsaka na lang, surprise.
<laughs>
Okay lang sa'yo, magkaroon tayo ng agreement para walang sisihan.
O sige, pirmahan. Pero sabihin mo dun sa ano mo, wag akong susugurin ha.
Huwag ka magsisi kung maitali ka sa kama ha.
Okay lang yun. Pero masarap ka naman yata.
Oo. So, mag-umpisa tayo ng alas siyete ng umaga, matapos tayo alas siyete ng gabi.
Abo. Talagang walang, walang ano. Ewan ko lang kung, lul- kung tatayo pa yan.
Hindi ah, um, siyempre, ah, malupit to. May, may kasamang travel to kapag ah, nag, nag ah, gumagawa ng ritual.
<laughs>
Pag ah, nagromansa, inumpisahan sa paa ng kama. Para pagdating sa'yo, ah, edi madumi na.
Ay, okay lang yan. Hugasan na lang after.
Oo, eh, maranasan mo malang maitali, maitali ka sa kama, tapos siyempre,
Di ba? Hindi ko pa naranasan yan. Hindi ko pa naranasan.
itali kita, tay. Tapos pag naitali na kita sa kama, iiwan kita.
Hmm? Tapos,
Babalikan na lang kita kapag gusto ko.
<laughs> Visit.
Okay. So, halimbawa kapag nag-book tayo ng alas siyete ng umaga, matapos tayo alas siyete ng gabi. Oh. Eh di, pag uh, naitali kita ng alas siyete ng umaga, balikan kita mga alas singko, okay na yon.
Oh. Pakapatay. Ano naman mangyari sa akin nun? Grabe ka naman.
Eh, problema mo na yun. Nagpatali ka eh.
<laughs> Oh, naubos na yung tubig siya talaga yun. <laughs>
Diba? Oh.
Ano? Oh, kabilaan na yung inom mo. Ano ka dyan?
Eh, ako lang naman nagsisalita dito lagi. Ah. Nagreklamo ka pa. Oo, reklamo to. Mm.
Ah, ang cute mo talaga, ano?
Ha?
Na-miss ko na magkaroon ng ano ng Pilipino. Hindi tagal matagal na akong ano, walang mm.
Okay lang yan. At least ah, ma- maranasan ko rin yung ano, yung ah, Hap-hap. Oo.
<laughs> Bakit ka natingin sa dun sa may dulo?
Yung nalahi,
Huwag kang tumingin dun.
yung nalahian.
Dito ka lang.
Parang nalahian na hindi, gano'n. English mo yan guys kung ah, hap-hap eh, kung medyo may lahi. Kasi pag tinira mo, ah, ouch, ah, ouch.
Mm.
Pero pag, pag pure Pinay, ang, ang masasabi niya, ah, aray! Oh, ah, di ba? So kapag may lahi, medyo may, may islang yan. Ouch,
<laughs>
di ba?
Baka puro ka salita, wala ka namang binatbat.
Diyos Maria. Lahat ng ah, no comment. No.
Huwag kang tumingin doon. Dito ka lang tumingin. Bakit natingin ka sa
thirty-five ka na, no? Yung huli kong binanatan, ma'am, thirty, thirty-seven years old na paluhod.
Bakit napaluhod?
Ano man siya magawa? Gusto ko man.
<laughs>
Bakit?
Ilang taon ka na ba?
Ah, yun lang.
Ilang taon ka?
I'm only thirty-two years old.
Ay, konti lang ang diferensya.
Oo. Pero muntik ko nang pitukan eh. Buti, ano, ah, maganda ang pagkahubog.
Pagka- <laughs> Mga ilang inches ba yan?
So, ah? Ah, walang sukatan.
Ilang inches?
Saka na lang pag ah, nandyan na sa laban.
<laughs>
Alam yung ano, yung tipong nagkakainitan na kami, nag-aaway na kami, oh. Ah, sabi niya, ay, sabi ko sa niya eh, luluhod ka, ayaw mo. Sabi niya, ayaw niya lumuhod eh. Ah, luluhod ka o sabunutan kita? Ay, lo, lo, luluhod na alumuhod.
Sabi- <laughs> Totoo lahat yan? Hindi nga. Maniniwala ako, hindi. Totoo yan?
I cross my heart. I cross my heart.
Mm.
Bakit?
Andun yung ano mo?
Wala eh. Hmm.
Uy, bakit ka na tingin dun?
Expression lang yan, Jay. Maniwala ka naman.
<laughs> Tingnan mo yung mukha mo. Ang cute mo talaga, no? Sarap mo sigurong ano, no? Banatan.
O, puro kasarap. Subukan mo kasi.
Sige, pag-uwi ko, next January, andyan ako.
Sige lang. Mag-ipon ka muna ng lakas.
Uy, marami na akong lakas. Kung, oh, tingnan mo pa <laughs> si Liz.
Salamin kasi dito eh.
Mas, Pinawisan siya, oh.
Alam mo kung bakit?
Pinawisan.
Focus TikTok, iba yung mukha ko dito.
Oh.
Oh.
<laughs> Bigay mo yung number mo sa akin, tawagan kita. WhatsApp.
Ah, WhatsApp. Mm. Gusto mo ma-WhatsApp tayo ng asawa ko?
<laughs>
Gusto ko kasi pwede eh.
Maingay. Huwag ka lang maingay. Pag wala siya, pwede yun.
Ha?
Pag wala siya.
Ah, pwede yun.
Hmm.
Magaling ka rin, oh.
Oo naman.
Magaling kang kupal ka. <laughs> Ay,
<laughs>
ay, Diyos ko, Lord. Diyos ko, Diyos.
Mas masarap daw kasi yung ganyan, yung patago.
Ha?
Mas masarap yung ganyan patago.
Mm-mm. Tama yan.
Mm. Mm.
Yung mga, minsan naka, minsan yung patapos ka na tapos matigil pa.
Kaya gusto kong subukan.
Diyos ko, parang kang gusto mo magwala ba?
<chuckles>
Ano? Mm, gusto-gusto din ah. Sarap mo sa akin.
Oo naman. Mm.
Mm. Di pa to kasi nakaranas ng ano guys, eh. Pag makaranas kasi siguro ng ah, walang humpay na ano. Mm.
Mm. Anong wala? Sige, yung, yung last, matagal na yun. Parang <scoffs>
Mm.
wala. Walang binatbat. Ewan ko, wala pa naman ganung experience na sinasabi mo. Totoo eh talaga yan.
Kaya, kaya.
Na-excited tuloy ako.
Paaray nga thirty-seven, ikaw pa kaya thirty-five.
<scoffs>
Ay, malakas-lakas pa ito. Ma'am, thirty-two pa lang ito, Diyos ko.
Kalakasan yan, no? Alam mo, saka ako magsasalita pag natry na talaga kita.
Tatry mo talaga ako?
Hmm. Pag gusto mo, pagpapayagan ka ng ano mo.
Eh, sino bang mag, sino bang may gusto na maging two point zero? Palitan niyo ko. Ang hirap dito.
<laughs>
Mahirap. Mahirap, guys. Kala niyo madali maging two point zero?
Hindi, hindi. <laughs> Hindi ba tayo nito maano, matulpo?
Siguro kung mga single ako tapos ibang tao ako, naku, Diyos ko, marami na akong natira dito.
<chuckles> Bakit kasi nag-asawa ka agad?
Gusto ko eh.
<laughs> Panay tingin siya dun, no?
Gusto ko eh, syempre.
Oh, tignan mo.
Ha?
Sasayang.
Sayang. Mm-mm.
No?
Pwede naman pag-usapan yan. Mm-mm.
Kaya nga, kanina pa nga kita sinasabihan.
Gagawa tayo ng kasulatan. <clears throat> Okay.
Hmm.
So, ang nakalagay doon sa kasulatan, kapag nahuli tayo, bawal ka bumilta sa asawa ko.
Okay lang?
Sige. Oh, easy lang ako. Madali akong kausap.
No reaction, no emotion. Masabunutan ka, masipa ka.
Ay,
Tahimik lang.
wag naman, wag naman yung ganun. Grabe ka naman.
Ah, unfair.
Sayang naman yung pagmumukha ko.
Ah, unfair.
Inaalagaan ko to tapos ganun yung papagawa mo sa akin ng ano mo. Hindi mo man lang ako ipagtanggol kahit papaano.
Hindi, babala sa'yo yun para galingan mo. Kasi kapag hindi mo ginalingan, mahuhuli ka, masisipa sa bunutan ka talaga.
<laughs>
Di ba? Ano?
Tingnan mo yung mukha niya, oh.
Kakasa ka?
<laughs>
Kakasa ka?
Mm.
Ah, tigas talaga. Oh. Tigas.
<laughs>
Mm.
Bakit ba? Eh, totoo naman ah.
Hindi, tanong ko lang. Seryoso.
Mm.
Bel. Okay.
Yeah.
Crush mo ba talaga si two point zero?
Yep.
Mm. So ngayon ko lang na patunayan, no, na thirty-five nagka-crush at thirty-two. Mm.
Mm.
So age doesn't matter nga talaga.
Mm.
Bakit?
Tsaka number lang yan. Number lang yan.
Oo, tama. Oo. Minsan kasi pag matanda na, kumukunot na rin ba? Mahirap din.
Hindi nga.
Mm. Kasi kapag medyo, hindi, minsan pag may edad na, kumukunot, medyo ma- malagkit na.
Depende siguro yun sa pag-aalaga.
Ganun.
<laughs>
May tunog. Na,
Ay, hindi, hindi ka sure. Kasi laging ano, lagi siyang baso. <laughs>
hindi, sa totoo lang, minsan, pag, pag ginanon mo, kailangan mo pahipan eh, para bumuka.
Hindi talaga. Tinar tinignan ko eh.
Parang balon. Balon. Eh, balon. Hindi, hindi, ano, ano, ano ba talaga yung nagustuhan mo ay two point zero?
Kasi yung shape ng mukha mo, napakasimple. Lalaking lalaki. Tapos nakita ko kasi yung nakatayo kayo pareho ng asawa mo. Sabi ko mo, hmm,
Hmm?
sayang.
Kayang ulam, ganun.
Walang tapon, alam mo yun, yung, lala, yung lalaking lalaki yung mukha mo. Tapos yung aura ng mukha mo, saka, basta lalaking lalaki. Tsaka yung moreno.
Hmm.
Mm. So, ma- masisisi mo ba kung magkagusto sa'yo yung isang tao?
Hindi naman.
Maganda nga yung asawa mo eh.
Mm.
No?
Pinaganda ko rin eh. Hmm?
So, ah, para masolusyonan ang problema mo, no?
Uh,
Matagal pa yun. Pwede pa natin pagplanuhan yun.
sige. <laughs> Mahaba din yung buhok ng asawa mo eh, nakita ko eh.
Ay, Diyos ko Lord.
Ma- siguro magkasing haba kami, tingnan mo.
Mm.
Hmm. No? Tingnan mo, naglalaway ka na.
Ha?
Naglalaway ka na, ginagawa mo na yung laway, yung ano mo.
Malapit na ako manginig eh.
<laughs>
Sige. Ah, kaya ito ang mangyari, no?
Bakit ka nanginginig?
Para may meron tayo magkaya-intindihan dito, no? Ah, kay, kay Miss Daki. Ano ba?
Sige na. Bigay mo yung number mo sa akin.
Number? TikTok lang. Para pag nakita ng asawa ko, hindi ba block ka niya?
<laughs> Di gawa ka ulit na ibang number. Number.
Kita mo yung nakaraang video ko, may black eye ako. Hindi ko lang alam.
<laughs>
Dito yung nakaraan, baka sunod dalawa na.
Bakit kasi nagpahuli ka? Bakit kasi nagpahuli ka?
Baka sunod dalawa na yan. Di ba? Baka sunod na live ko dito.
Ayaw mo yun.
Wala nang itim to, puti na lang makita mo dito.
Mm. <laughs>
Hmm. Mabait naman yung asawa ko. Mabait yun.
Mabait siya.
Oo.
Mabait.
Huwag na huwag na mong papahuli.
Ayaw mo nagpahuli. Hmm?
Kaya ikaw huwag ka magpahuli, ma'am. Diyos ko, maawa ka. Mahaba buhok mo pag nahuli ka, Diyos ko, maubos yan.
<laughs>
Papasaya ba kita?
Eh, maliit, maliit naman yung asawa mo. Hindi ko naman nahayaan na sasabunutan niya ako ng diretso, na gano'n-gano'n lang. Alam mo yun.
Mm. Bakit?
Di ba sabi nga, pag may katwiran, ipaglaban. Eh, ano magagawa? Nagkagusto ka rin. Gusto mo rin. Kasi hindi mo naman, hindi naman natin gagawin kung hindi mo gusto, di ba?
Di ba pwede magkunwari na ayaw ko?
<laughs> Hindi pwede. Kasi alam ko, pag sumama kasi, di ba halimbawa nagkagustuhan kayo, tapos may ginawa kayo, ibig sabihin may gusto ka rin, di ba? Mm.
Di ba pwede curious lang? Oo.
<laughs> Sabi, sabi nila doon sa baba, oh, kasalanan daw yan na. Kasal kayo?
Ha?
Kasal kayo?
Oo.
Asa ring mo, patingin?
Bastos to, titingin talaga oh.
<laughs>
Usapan lang, walang tinginan. Mauna ka pa talaga sa akin eh, no?
<laughs> Nakakatawa ka 'no? Sarap mo siguro 'no lalo.
So, ha?
Ang sarap mo lalo siguro 'no, 'pag sa personal.
Sa live lang yan. Pag hindi mo magawang matawa.
Kausap? Hmm. Ano pala?
Hindi pag mag ano, ah, uh, I have uh, many talent. Talent.
Like what? Like what? Okay, example. What is the first talent?
Ah, minsan nagtuturo ako ng kanta. Lalo pag dalawa lang tayo.
Ay, kanta? Gusto ko 'yan. Kumakanta din ako.
Sariling composition, no?
Hmm.
Hindi mahirap kantahin, hindi mahirap sambitin.
Ay, gusto ko 'yun. Maganda 'yun.
Lalo pag madilim. Wala kang sasabihin kundi ah, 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 ah.
Ah. <laughs>
May tono, di ba?
So, hindi mahirap, madali lang siya.
Oo. Pagkatapos nun, graduate ka na, no? Ah, three hour session.
Ah. Ay, gusto ko 'yun.
Five good repetition.
Hmm. <laughs>
Di ba? Tinuturo talaga sa akin. Ah, siya, sige. Ah,
Ano, pinapawisan ka na?
hindi, medyo late hours na eh. Hinanap ako ng anak.
Amat <laughs>
Hindi, nag, nag, actually guys, nagnakaw live lang ako kasi yung anak ko kasi talaga, makadaddy yun. Kanina pa yun nagdadaddy sa akin.
Mm.
Nakakap
Oh, sige, i-message mo sa akin number mo, ha.
talaga. Hmm. Sure?
Hmm.
Nag-ahit ka? Ha, nag-ahit ka?
<laughs>
Gusto ko magpakatino kasi ganito kasi ang nakaharap ko. Hmm.
Every ano 'yan, laging ahit, siyempre.
Ah, okay. Ano yun? Balbas?
Hindi. Every tuwing maliligo, 'di ba papaahitin mo 'yan para malinis yung bundok?
Mm. Okay. Okay.
<laughs> Wala na siyang ibang masabi, guys. Tingnan niyo, wala na siyang ibang masabi.
Visit two thousand two hundred uh, viewers. Ano lang guys.
<laughs>
Ah, actually, ano, totoo lang, mahirap mag-segue. Mahirap sundan, no?
Mm.
Yung ah, Kumbaga magiging ah, tamang grammar yung isang paragraph. Okay? Mahirap magpatawa guys kung alam nyo lang.
Alam ko. Kasi nagla-live din ako eh.
Kumbaga ano te, being a live streamer, being a comedian, part na ng buhay mo.
Mm. Correct.
So, you need go, you need to go with the flow, di ba?
Mhm.
Kung saan yung agos, di doon ka rin kasi ang masarap. <laughs> Di ba? Tama?
Gusto ko yun kung saan yung Agos. Yun ang gusto kong puntahan.
Hindi daw. Pag baha, huwag ka sumunod doon sa agos, no? Mamatay ka doon. Mamatay.
Hindi. Ibang Agos naman kasi yun.
Okay, sana kung tulo-tulo lang, pwede pa, ha?
<laughs>
Oo.